Meron siyang sinasabi kasi noon na mas maganda si ganito, mas maganda si ganon sa akin. Hindi totoo yun. Nakasama ko yung mga batang yon. Mas maganda siya talaga. At
Itago natin sa pangalan.
Hindi, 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 hindi.
Charot.
Usap-usapan sa social media ang naging madamdaming mensahe ng veteran actress na si Miss Sylvia Sanchez para sa young actress na si Andrea Brillantes matapos na umani ito ng samot-saring komento mula sa mga netizens. Sa media con ng pinakabagong teleserye ng ABS-CBN na Senior High ay nahingan ng mensahe ang dalawang veteranang mga artista na sina Angel Aquino at Miss Sylvia para sa isa sa mga bida ng Senior High na si Andrea. Kinakiligan ni Andrea ang naging mensahe sa kanya ni Miss Angel dahil sinabi nitong wala silang magiging problema sa young actress dahil alam daw nilang responsable ito bilang isa sa mga cast ng isang serye at magaling daw ito sa bawat karakter na ginagampanan nito. Samantalang naging emosyonal naman si Andrea sa mensahe sa kanya ni Miss Sylvia at hindi nito napigilang umiyak matapos na balikan ng kanyang nanay-nanayang si Miss Sylvia ang mga pinagdaanan niyang issue kasamang ilan pang youngstar na nakasama nila noon, ngunit hindi na binanggit pa ni Miss Sylvia. Ayon sa veteranang aktres, isa raw ang kanilang pamilya sa mga nakakita sa pagka-down ni Andrea nang dumaan ito sa matinding kontrobersiya noon dahil kaibigan umano ito ng kanyang anak na si Jella. Ilang beses niya rin umanong ipinayo sa young actress na dapat maging matapang ito dahil walang ibang tutulong sa kanya kundi ang kanyang sarili lamang. Ibinahagi din ni Miss Sylvia na lagi raw sinasabi sa kanya noon ni Andrea na hindi siya maganda at lagi raw nitong ikinukumpara ang kanyang sarili sa ibang artista. Kaya naman mga pahayag ni Miss Sylvia, "Pag merong magsabi sa'yo na pangit ka, hindi ka magaling umarte, ako ang magsasabi sa kanila diretso. Gusto mo ibuka ang bibig ko? Baka maraming magalit sa kung anong sasabihin ko. Pero meron siyang sinasabi sa akin noon, mas maganda si ganto, mas maganda si ganyan sa akin. Pero hindi totoo yun. Nakasama ko yung mga batang yun. Mas maganda si Blythe talaga. Totoo, maganda siya talaga." Sa dulo sinabi ni Miss Sylvia na proud siya sa kung ano man ang naging pagbabago ngayon ni Andrea at siniguro niya itong laging bukas ang kanyang pamilya sa kung ano man ang mga pagdadaanan pa ng young actress. Payo din ito na laging magpakumbaba sa kung ano man ang marating sa industriya dahil ang pagiging mayabang umano ang pinag-uugatan ng pagbagsak ng isang tao. Mga pahayag pa ni Miss Sylvia, "Basta focus, be professional, huwag kang maging mayabang na si Andrea ako. Ako ang sinasabing next superstar. Kasi pag once inisip mo yan, na ako ang pinakasikat at ako ang pinakamagaling, start yun ang downfall mo. Kaya be humble, be professional, respect everyone." Samantala, umani naman ang samot-saring reaksyon ng mensaheng ito ni Miss Sylvia kay Andrea at hindi rin naiwasang isipin ng ilan na ikinukumpara nito ang aktres sa ilang artistang nakasabayan nito.